Hi everyone! This is me, Yna, and welcome to Yna Tutorials. Gagawa ko lang ng channel na to, kaya kapag nakita mo ang video na to, paki-like, share, and subscribe na rin. This is my first ever video na ia-upload dito sa YouTube. This is a tutorial video kung paano nga ba mag-edit gamit ang CapCut. Kahit ikaw ay beginner, maiintindihan mo at matututunan mo kung paano ginagamit ang CapCut sa pag-e-edit. At kung isa ka ring affiliate, patapusin mo ang video na to kasi ituturo ko sa'yo kung paano maiiwasan ang pagiging biktima ng content grabbing na ginagawa ng mga co-affiliates natin sa mismong account natin. Kaya without further ado, let's get started!
Kapag inopen natin yung CapCut, ito yung lalabas. Meron siyang projects, yan yung mga natapos na at new projects yung mga gagawin pa lang. So, click lang natin yung new project, ito yung lalabas. Piliin lang natin yung video na gusto nating i-edit. Then, click add. Katapos yan, dito na tayo magsa-start mag-edit. Pag-i-edit, nakadepende yan sa preference mo. Gusto mo ng bonggacious or simple lang. Pag-edit ng mga videos ko, inuuna ko talaga yung adjustment ng brightness, contrast, at iba pa para hindi ako mahirapan. Net ko lang sa 5 yung brightness and yung contrast is 5 din. Tapos saturation 5. Brilliance nilagay ko sa negative 20. Sharpness naman is nilagay ko sa 50 para mas malinaw siya kapag in-upload ko na. Next naman is yung highlight. So nilagay ko lang siya sa negative 29. For me kasi parang nagiging smooth yung video ko kapag negative yung highlight. And the last one is the shadow. Nilagay ko siya sa 11. Apply to all para maging consistent yung adjustment natin from one clip to another. Susunod natin gagawin ay pumili tayo ng filter na magbabagay sa video natin. Sobrang daming filter na nandito. So nakadepende sa'yo kung ano yung mas magagandahan mo dito. Yung pinili kong filter is Inception. Kasi for me, ito yung maganda be. Bakit ba? Just adjust nyo lang hanggang sa makita nyo na yung perfect color. Automatic nang maa-apply yan sa buong clip na nandyan sa editing mo. Next is, ito yung nakakapagod na part pero satisfying kapag natapos mo na, be. Ito yung pagka-cut or pag-eliminate ng mga portions na hindi naman beneficial sa video mo. Kailangan mo dito ng masinsinang pagsusuri. Huy! Sa pagka-cut ng mga portions na i-delete nyo, click nyo lang yung mismong video. Parang may makikita kayo dyang white na sa edges niya. Tapos, click nyo yung split. As you can see, na-cut siya into half. And click nyo ulit yung mismong video na i-delete nyo and click delete. Tada! Nawala na siya sa mismong video. So, ganun lang siya. Just continue and repeat the process kung paano mo i-eliminate yung mga portions ng video mo na hindi mo naman kailangan.
Kapag natapos nyo na eliminate yung lahat ng mga hindi na kailangan, ayan, pwede kayong maglagay ng video effects, body effects, or anything na nandyan sa CapCut. Sobrang daming features na nandyan sa loob ng CapCut, kaya dapat explore, explore ka lang. Aside from that, meron tayo dito ang filters. Yan yung ginamit natin kanina, filter and adjustment. Meron din tayong mga stickers dito. Sobrang daming stickers niyan. Of course, meron din audio, ratio, kung ano yung gusto mong size ng video mo, captions, auto lyrics, draw, and sobrang dami.
Mo.
And kung gusto mo naman mag voice over, click mo lang yung audio and then start recording.
Pang iba.
And eto yung isa talaga sa mga ginagawa ko para hindi ma-stole or manakaw yung video ko na ina-upload sa TikTok. Kasi sobrang dami na talagang mga affiliates ngayon sa TikTok. And there are some affiliates talaga na gusto nila ready na na magpo-post na lang sila at makakabenta. Kaya yung ginagawa nila is nagko-content grabbing sila sa mismong co-affiliates nila, which is not good.
Ta.
That's why nilalagyan ko talaga ng pangalan.
Good.
Mabuti na kapag naglalagay ka ng pangalan na isabay mo na sa pag-edit mo dito sa CapCut para at least nasa video mo talaga siya. Adjust nyo lang yung opacity niya para hindi siya gaano kakapal tignan. Pwede i-adjust kung saan nyo ilalagay yung text or pangalan nyo. Pag okay na, click nyo lang yung check na nasa gilid and adjust nyo hanggang sa hulihan yung text or kung saan nyo lang gusto na ilagay yung text.
Kapag
Okay na, tapos ka na mag-edit, pwede mo na nga export yung video mo. Click mo lang yung save to device and mag-export na siya. Hintayin nyo lang matapos hanggang sa masave na yung video nyo and a-upload nyo na siya sa TikTok.
I hope na may natutunan kayo, and kapag nagustuhan niyo yung video na to, kindly leave a thumbs up and click the notification bell para always kayong updated sa mga susunod ko pang i-upload na tutorial videos. Bye!